Hello po sa Ely's Kitchen. Hindi po ako magluluto ngayon. Ipakikita ko lang po sa napanalunan ko sa raffle.
Sa inyo.
Ito po. Ito po ang lamang niya. Ang ganda po niya. Ayan po siya. Ito po yung charger. Ang ganda po niya kasi ito po siya. Para siyang maleta. Ang cute. Ito po siya. Oh, ang ganda. Pati yung ano, may nakalagay na Canon. Ganda niya. Ganda. Hmm. Tapos, nilagay ko na po rito sa loob yung laman. Ito po siya. Ang ganda. Libre lang po yung nakuha ko sa trabaho. Yun lang po.